Kinumpirma nga ni Jeric Raval na mayroon na siyang dalawang apo kina Aljur Abrenica at AJ. Isang lalaki, 1 year and 2 months old, at isang babae na 9 months old. Binanggit nga niya ito sa recent interview niya. Ang lalaking araw ay siyang siya ni Aljur. Nito lamang ding isang araw makikitang magkasama sina Aljur at Kylie Padilla. Nanood ng circus kasamang dalawang anak nila na sina Alas at Axel. Pinasalamatan nga ni Kylie si Aljur na sinamahan silang mag-iina manood ng circus. Bumalik nga daw sila sa pagkabata. Makikitang tuwang-tuwa ang dalawang anak nila at namamangha sa kanilang napapanood. Masaya na nagkaroon ng bonding ang buong pamilya.
Gawa mo nitong ano? Ano to? Talaga? Hindi. Pag may
Mas maganda ba yan? May juice nga pala. At saka yogurt. May nakita ako china-chop na yung ano, yung banana. Maliliit. Tapos nilalagay sa freezer.
Nasaan yung baso?
Nagsasama na nga sina Aljur at AJ sa iisang bahay. Hindi nga nila ito sinasapubliko, pati ang kanilang mga anak. Pero happy living together sila sa mga videos na ina-upload ni Aljur. Habang gumagawa nga siya ng kanyang protein shake with raw eggs, kausap si AJ Raval sa gilid. Bagong gupit nga rin itong si Aljur. Ito din ang kanyang pinagkakaabalahan ngayon habang hindi pa nga tumatanggap ng mga projects. Busy nga sa pag-aalaga sa kanyang mag-iina. Ngayong dalawa na pala ang anak nila ni AJ. Nakakatuwa dahil may bagong kapatid pala sina Alas at Axel.
Morning!
Madalas naman si Aljur mag-gym at tuwing pagkatapos ngang mag-workout, bumibili nga siya ng yelo at ginagawa ang ice bath pagbalik ng bahay. Blooming din nga si Aljur ngayon lalo na may newborn baby siya. Maganda nga sa katawan ito ang ice bath. Napakatiyaga nga ni Aljur na matapos magbuhat, bumibili ng yelo at nagpupuno sa kanilang hardin. Magaling din nga si Aljur dahil nananatili pa rin ang co-parenting setup niya kay Kylie para sa kanilang dalawang anak na sina Alas at Axel. Makikitang enjoy na enjoy manood kasama ang kanilang dad and mom. Pati tuwing sa school events, nagsasama sila. Nagkomento naman si Mariel Padilla sa post ni Kylie sa kanilang family bonding. "Happy for the kids." Sumagot nga si Kylie dito, "Me too." Para sa mga bata talaga ang ginagawa nina Aljur at Kylie, na kahit hiwalay na sila ay pinaparanas pa rin ang masayang kumpletong pamilya. Nakakahanga nga silang dalawa. Si Aljur siyang siya ang panganay na anak na si Alas, lalo na kapag tatawa nga ito. Napakagandang manood ang circus. Mahilig nga sa adventure ang dalawang anak nina Kylie at Aljur, kaya naman itong naisip na bonding ni Kylie. Amazed na amazed sina Alas at Axel sa kanilang napapanood. Ganon din nga sina Aljur at Kylie. Madalang ang mapanood ito, lalo ng personal. Nakakatuwa ring mag-isip si Kylie ng mga fun activities nilang pamilya.
Madalas din namang ma-invite si Aljur sa mga opening ng mga business. Habang hindi pa nga tumatanggap ng trabaho sa showbiz, parehas sila ni AJ Raval. Busy at kontento sa tahimik na life nila. Hindi na rin nga pala post si AJ ngayon, enjoying a simple and quiet life na sila. Mas masaya nga ang tahimik na buhay.